Mag-deep dive tayo sa isang intriguing na topic ngayon, ang pananaw ng Judaism sa extraterrestrial life. Baka nagtataka ka na ano nga bang koneksyon ng relihiyon sa mga aliens? <laughs> Yun ang nagpapaganda sa topic na to. Pero bago tayo masyadong ma-excite, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mo ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin na sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Simulan natin ang ating paglalakbay na may kakaunting konteksto. Nabalitaan mo na ba ang Rosh Hashanah? Ito ang Jewish New Year at mahalaga ito sa Judaism. Alam mo ba, ang Rosh Hashanah ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang ng simula ng bagong taon. Ito rin ay tinuturing na anniversary ng paglikha ng mundo ayon sa Torah, ang banal na aklat ng Judaism. Ngayon, kapag pinag-uusapan natin ang paglikha ng mundo, hindi ito straightforward tulad ng inaakala natin. Inilalarawan ng Torah ang paglikha ng mundo sa loob ng 7 araw. Pero ano nga ba talagang ibig sabihin ng salitang mundo dito? Ang ating planetang Earth ba o kasama rin ba dito ang buong solar system? Baka mas malawak pa ito, kasama na rin ang ating galaxy o buong kalawakan. Dito na nagiging kawili-wili ang mga bagay-bagay. Kung ang mundo sa Torah ay tumutukoy sa buong kalawakan, then it opens up the possibility na kasama sa paglikha na ito ang iba pang mga planeta at galaxy. At kung ganun nga, sino ba tayo para sabihin na walang buhay sa mga planeta at galaxy na to? Pero huwag muna tayo magmadali, naghahanda pa lamang tayo dito. Alright, let's dive a bit deeper sa ideya ng world as described sa Torah. Alam mo ba na ang term na world ay medyo ambiguous? Ito ba'y tumutukoy sa ating planeta, ang ating solar system, ang ating galaxy, o kahit ang buong galaxy? So, alin ba dito ang tama? Sa totoo lang, hindi tuwirang tinutukoy ng Torah kung ano nga bang ibig sabihin nito sa salitang mundo. Dahil dito, nagkaroon ng iba't ibang interpretasyon mula sa mga iskolar at mga matatalinong tao. May ilan na naniniwala na ang mundo ay tumutukoy sa daigdig dahil ito'y naaayon sa konteksto at historical period nung isinulat ang Torah. Meron namang iba na nag-aakala na ito'y maaaring tumutukoy sa ating solar system o maging sa ating galaxy dahil sa lawak ng kalawakan at potensyal na may buhay sa ibang celestial bodies. What if ang salitang world sa Torah ay tumutukoy sa buong kalawakan? Ang interpretasyong ito ay nagbubukas ng bagong mundo ng mga posibilidad. Kung kasama sa mundo ang buong kalawakan, kasama dito ang hindi mabilang na mga galaxy. Bawat isa ay may bilyon-bilyon mga bituin at potensyal na habitable planets.
Ang interpretasyong ito ay sumasang-ayon sa ideya na maaring may buhay pa rin maliban sa daigdig. Sa huli, kung kasama sa mundo ang buong kalawakan, maaring kasama rin sa kwento ng paglikha ayon sa Torah ang paglikha ng iba pang anyo ng buhay sa kalawakan. Pero remember, these are just interpretations. Hindi nagbigay ng clear-cut answer ang Torah at iba't ibang tao ay may iba't ibang pananaw. Gayunpaman, ang pagsusuri sa mga interpretasyong ito ay magbibigay sa atin ng bagong pananaw tungkol sa matagal ng tanong tungkol sa extraterrestrial life. Tara at pag-usapan natin ang isang bagay na nag-headlines recently, yung Unidentified Flying Objects o mas kilala bilang UFO. Alam ko iniisip mo, UFO na naman, talaga lang ha, pero pakinggan mo muna ako. Kasi yung mga UFO sightings ay patuloy na nire-report ilang dekada na at lagi silang topic ng fascination at debate. Sila ba'y evidence ng extraterrestrial life o maaaring explained by natural o man-made phenomena? Ang totoo niyan, wala pa tayong definitive answer. Pero ito ang interesting part. Sa mga taong 2022 hanggang 2023, ginanap ng US Congress ang mga pagdinig tungkol sa paksa ng mga UFOs. At tama ka, ang paksa tungkol sa mga UFO ay napag-usapan sa pinakamataas na antas ng pamahalaan. Ito ay nagpapakita na seryoso at itinuturing na karapat-dapat imbestigahan ang mga phenomenon ng mga UFO. Baka iniisip mo, ano bang koneksyon nito sa Judaism? Well, ito ay nagbubunsod ng mahalagang tanong tungkol sa posibilidad ng buhay sa labas ng ating mundo. Kung ang mga UFO nga ba ay patunay ng buhay mula sa labas ng mundo, papaano ito naaayon sa mga turo ng Judaism? Kinikilala ba ng Judaism ang posibilidad na may buhay sa ibang parte ng kalawakan? These are complex questions talaga. Pero for now, sabihin na lamang natin na ang phenomenon ng mga UFO ay nagdaragdag ng isa pang layer ng kaguluhan sa ating talakayan. Ngayon, puntahan natin ang pinakasentro ng usapan. Ano bang sinasabi ng Judaism tungkol sa posibilidad ng buhay sa labas ng ating planeta? Dito na nagiging exciting ang usapan. Alam mo, ang Judaism ay isang sinaunang relihiyon na mayaman sa kasaysayan. Nagbibigay ito ng malalim na pang-unawa sa iba't ibang paksa, kasama ng kalikasan ng universe ang ating papel dito. Kaya hindi nakakagulat na may masasabi ang Judaism tungkol sa posibilidad ng buhay sa ibang planeta. Ayon sa ilang interpretasyon, kinikilala ng Judaism ang posibilidad at maging ang pagkakaroon ng iba't ibang uri ng intelligent species at civilizations sa universe. Tama, hindi isinasara ng Judaism ang ideya na meron ng mga aliens. Ang pananaw na ito ay batay sa mga turo ni Maimonides, isang medieval Sephardic Jewish philosopher.
Tumutol si Maimonides sa geocentric worldview na naglalagay sa Earth sa sentro ng universe. Sa halip, ipinahayag niya na hindi anthropocentric ang mundo at hindi lamang para sa tao ito nilikha. Sa madaling salita, hindi tayo ang tanging mga nilalang sa universe. Ang perspective na ito ay sumasang-ayon sa ideya na maaring may buhay sa ibang parte ng universe. After all, kung hindi lamang para sa tao nilikha ang mundo, posible na may iba pang mga anyo ng buhay sa ibang planeta o galaxies. Tapusin natin ang ating talakayan with a thought-provoking argument. Ito yung tinatawag kong ego and ignorance argument. Interesting, di ba? Let's dive in. Ang argumentong ito ay nagpapahiwatig ng ating ego at ignorance ang nag-i-insist na ang buhay ay umiiral lamang sa Earth. Now, that's a bold statement. Pero isipin mo, it makes a lot of sense. Kasi ang ating ego ay madalas na nagpapaniwala sa atin na tayo ang sentro ng universe. It's a natural human tendency to think na tayo ay espesyal at unique. Pero ang perspective na ito ay madalas na pinapatakbo ng ating limitadong kaalaman at pag-unawa sa universe. Ang totoo, ang universe ay malawak at misteryoso. Ito'y puno ng walang bilang ng mga galaxies. Bawat isa ay may bilyong-bilyong mga bituin at potensyal na habitable planets. So, sino tayo para sabihin ang buhay ay nag-i-exist lamang dito sa ating mundo? Ang argumentong ito ay sumasang-ayon sa mga turo ng Judaism na nagmumungkahi na hindi anthropocentric ang mundo at hindi lamang para sa tao ito nilikha. In other words, hindi tayo ang tanging mga nilalang ng universe. Kaya sa susunod na tumingala ka sa kalangitan sa gabi, alalahanin mo to. Tayo ay isang tiny speck lamang sa grand scheme of things. At sino nga bang nakakaalam, baka may iba pang intelligent species doon. Tumitingala rin sa kalangitan sa gabi at nagtataka rin sa parehong bagay. Tandaan, ito yung mga interpretasyon lamang at iba't ibang mga tao ay maaaring magkaroon ng iba't ibang pananaw. Pero isang bagay ang sigurado, ang universe ay malawak at misteryoso at marami pang dapat tuklasin at alamin. Kaya let's keep an open mind at ipagpatuloy natin ang kahanga-hangang paglalakbay patungo sa unknown. Kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron kang topic na gusto mong i-cover dito sa channel, ilagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, paki-subscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.